So, what's up mga bola? So ngayon, gagawa kami ng street foods vlog. Kaso masyadong gabi na. Sobrang tagal ng iba. So, let's go! Pupunta kami na taas, magji-jeep lang. So ngayon, papunta na kami sa taas para sumakay ng jeep.
So, ayun na guys, no. Tagal ni ano, oh.
Let's go!
Kulang kami ngayon kasi wala sila, di sila sumama.
Let's go! Hey! Hey! Hey!
May taga ako ng ilaw.
Low cost lighting to, boy.
<laughs> Gabi na eh, hindi kami makikita.
Yeah.
Pero okay lang yan. Hindi pa lang.
Kulang tatlo. Wala yung tatlo.
Tatlo ba? Pero susubukan pa rin namin silang daanan para ano, magkumpleto tayo.
Oo, sila G.
Okay.
Tayo lang. Unfortunately, wala po si Gian. Si joke lang po!
Joke lang po.
Joke lang po.
Pet Malu! Pet Malu! Pet Malu! Pet Malu!
So, sa dahilanan, ano, si Gian nasa Tondo.
Ngayon ka lang naman, talagang naman mag-video eh.
Si Jericho.
Si Jericho, tamad!
Di nagre-reply.
Si JR, oh.
Si JR.
Si JR, kahapon.
Life!
Nag-ML, pero ngayon nasa Santa Maria.
Wala daw sila eh. Oh, alis-alis ka pa ha. Ngayon wala ka na.
Huwag ka mag-ML, pare.
So ngayon, lalakad muna kami guys.
Malakas ka muna, JR. Ako kasi ako, mythic na ako. Yan.
Yan. Kita nyo na kung gaano kadilim yung dinadaanan namin.
So ano? Di ba? Low cost lighting, boy. Bigyan mo naman yung ano natin, oh.
Ano?
Light man.
Eh, ba't yung iyan?
Si Light.
So guys, kita-kita na lang ulit. Let's go. So guys, kasama na namin yun, no?
Ayan na si Ian.
Iyan, no? Tontuwa pa! Bagong bili sa bata, kaya walang pera eh. Pero, syempre, para
Kaya sponsoran lang.
Sino mag-sponsor sa akin?
marami. Sponsor daw ni Jello.
Ah, si Jello ba?
Jello, ano masasabi mo?
Wala akong sinabing ganyan ah.
<laughs> So, kita-kita na lang pag malapit na sa sakayan.
Adik po si Ivan.
Bye-bye.
So, ayun guys, malapit na kami dito sa may sakayan ng jeep. Kasi mag-jeep lang kami ngayon. Tapos, hinintay namin siya kanina, ang tagal.
Kasi, bago kasi sapatos ko.
Kala namin di na siya sasama. Bumili siya bagong sapatos, kaya wala siya ngayon.
SML. SML, SKL pala yun.
Nasa unahan namin ngayon sila. Sa unahan sila, dyan. Oh. Ayun.
Share mo lang?
Nauna sila sa amin. Ito si Ivan, si Ivan. Si Ngongo. Ngongo.
Sana si Boss King.
AKA Boss Kengs. Oy, shoutout sa'yo, Boss Kengs.
Subscribe niyo yung Boss King, ah.
Hindi na ako nakikita. Masyadong madilim. Wait lang, sakay na kami na jeep. Jeep ni 3B. Ay namin tricycle. So ayun guys, update lang namin kayo. Nandito na kami sa unang pupunta. Na kami sa unang pupunta.
What was up?
Sa tapat ng 7-Eleven!
Simulan na natin maglakad, guys. Fuck lang to!
Wala kayong pera. Ayan o.
Uy! Pare, gusto mong ano, magkapera. Wait lang ah.
Huwag naman kayo ganyan, pre. Huwag naman kayo ganyan. Pabakat, pabakat. Huwag naman kayo ganyan, pre. Huwag naman kayo ganyan, pre.
So guys, pupunta muna kami sa Isawan ngayon.
Kakain kami.
Una ang ano namin, Isawan. Daming tao.
Boklos.
Walang hiya-hiya dapat. Fuck lang to! <laughs> So guys. Lang guys, medyo magulo eh. So guys, silong muna kami kasi maambon.
Guys, kung alam nyo, nakikita nyo yung mga tattoo namin dito namin binibili yun dyan. May bago daw tattoo eh, sabi ni ate. Sa'yo na, te.
Bumili. Tapos mga school supplies, dito lang kayo kay ate.
Hey, hey, Bin!
Ayun siya.
Ay, libre na ganito tayo.
Shout out kay Hey Bin!
Shoutout sa Haven.
Hey,
Haven! May kisilong lang kami sa Haven. <laughs> Nasira po yung street foods, ano namin, vlog po.
So, ayun guys, nandito na kami ngayon sa pangalawang pupuntahan natin.
Chicken skin Koben!
Hindi ko alam dito kung ano to eh.
Ang bili lang.
Yo, dito na kami.
Wait lang. Hindi tayo nakikita, dito pala dapat. Dito pala magandang pwesto yo.
Yung ice cream doon.
Ako wala lang akong pera.
Pero, Bili pa kami natin. Ano ba gusto mo dyan? 20 nga po ate.
Wala ka namang pipiliin, parehas lang yan eh.
Pawak nga ng cam.
Kahit ito lang.
Tignan magkano binili mo, Jello? Bibili nga ako. Ano hindi makakabili ito? Paano kumain ng chicken skin yung ano, matakaw? Yung pabebe.
Kaya ko ate, 10.
Yung normal lang.
Joke lang po.
Sorry no, sorry no.
Siyempre naman. Yung nagbe-video na yan, wala nang pera yan.
Meron pa ako. Papasahin na lang.
May spatan nyo to sa ano, sa kanto ng Caypombo dun sa kaya ng jeep. Nakita nyo agad si ate.
Hi ate.
Si Miss Beautiful. Hi, Miss Beautiful!
Bye-bye po.
So ate, tapos na po kami kumain. Salamat po. Salamat po.
Salamat po. So ayun guys, nasa tapat na kami ng ano, kakainan namin. Papakita ko sa inyo, wait lang.
Ayun po. Technically, hindi po talaga siya sa gilid, sa tapat namin, pero medyo bandang gilid po.
Ang lakas kasi ng ulan kaya nagstay muna kami dito sa tent. Wait lang.
Papatila lang po kami pa. Tapos,
Patila lang tayo.
Buklong to.
Tatawid na kami! Tawidan tayo.
Mabait kami sa tamang tawiran.
Tawidan yan, oo. Ayan, oo.
Say no to jaywalking.
Huwag tayong gagawa ng masama. Pangit gumawa ng masama.
Jaywalking is a crime.
Pero ako naging masama kasi nagbibideo ako habang tumatawid. Dito na kami malapit. Dito na kami sa bakeryhan. Yan, bakeryhan dito. Bakeryhan. Bakeryhan. Dito na kami bababa. Manok ulit?
Yun dun. Di ba manok yun? Oh. Chicken skin pa rin yung bobo ka talaga eh, no?
So guys, naghahanap kami ngayon ng ano, ng kakainan. Wala, puro sarado no. Kita nyo naman.
Sarado na lahat.
Wala na kaming mapuntahan.
So unfortunately,
Naghahanap na kami. So, tambay muna tayo dito. Wala tayong gagawin. So guys, mamaya na ulit pag hinahanap kami kainan. Bye-bye.
A few minutes later.
Kung makikita nyo, para kami doon kanina sisiyo. <laughs> Kasi kulay dilaw yung ilaw. Diba? Sa mga ano, manukan, makakita kayo yung kulay dilaw. So ayun, nanlulumo na si Kyle. Wala kasing dala yan eh. Lagi siyang sumasagot sa mga yan eh.
Baklang to! Baklang to!
Kyle, mga sabon. Wala ka namang ginagawa eh.
Excuse me. Yon. Marami silang kinakain. Ako wala. Tira mo na lang ako. Tira mo ako.
Bibigyan ko siya, ayaw niya.
Tira na lang sabi ko. Akin na lang. Gara. Yon. Bumibili sila eh. Wala eh. Ay, rin ako libre. Wow! Yun, minabait. Project. Binigyan ako. Ano sila?
Oh. Stop.
So, first time, hindi ako tumagal sa magpili.
Ayun sila. Sarap na sarap sa libre ko. Kaya ba no choice?
Tara, buko, panulak.
Buko daw, buko. Wala lang talaga akong pera eh. So, yun.
I thank you, Bea.
So, busog na po kami. Hindi na po namin na-videohan yung pagbili ng buko.
Buko na video.
So, yun. Di na videohan.
Ah, di ba na
Pupunta na kami sa Siomai. Bibili na kami.
Wow!
Siomai rice.
Gusto ko ng Siomai!
Siomai rice. Siomai!
Wala ka na pambili.
Wala akong pambili. Ililibre nila ako.
What?
Rice?
Ay, na nga,
Eh, pabili.
Siomai.
Siomai rice.
Siomai. Ito kami,
Siomai rice.
Siomai, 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 rice.
Oh, ayaw nila kunin. Gusto nila sa akin.
Tuloy mo lang.
Lang to.
Siomai, bili tayo siomai.
Siomai!
Hiring sila, oh. Baka pwede mag-apply dito si Ivan. Siyempre, apply ka na ba no? Hiring sila, oh. Ayun. Hiring. Ikaw, apply ka na.
Bata pa ako.
Ah, bata ka ba? Kawawa ka naman. Bili din ako eh.
Ako naman baka ano.
So, okay naman ako.
Siomai!
So guys, dito namin yung siomayan. Oops.
Hey. Sak. Hey, siomai. Yo. Siomai rice, siomai, siomai, siomai rice, siomai, siomai. Ako ay nagugutom, gusto ko siomai rice, siomai rice, siomai, siomai, siomai rice, siomai, siomai. Ako ay nagugutom, gusto ko siomai rice, siomai love, siomai, siomai, siomai kinakain ko. Pag nagutom ako, gusto ko ng siomai, sawsaw sa toyo. Pag naubos na ito, gusto ko pa ng pito, gusto ko pa ng pito, gusto ko pa ng pito, yeah. Gusto ko pa ng pito, yeah.
So, dito na kami. Tapos na kami kumain, tsaka bumili. So, uwi na lang kami ata kay Lakal. Yun. Hindi namin alam kung saan na to, ano eh. So, yun. Kita-kita na lang ulit.
And so, ayun na nga po, ano. Dito na po nagtatapos yung aming vid. Kung mapapansin nyo po, wala po masyado sa vid kasi ako po yung nagpipicture-picture sa kanila. Saka wala rin po kaming lighting. Low cost po kami ngayon.
Subscribe!
Subscribe! Oops! Bago magtapos ang lahat, Bonakids TV!